Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guys Mama Gari Channel, a Fatal Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July eleven hanggang July seventeen. For the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's a Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. So ibig sabihin dito, uh, maaaring uh, magsimula na, no? Or maaaring uh, dumating na ang pag-ulan ng biyaya. Or maaaring lumakas, lumago na ang iyong finances. Na madagdagan, madagdagan ang iyong resource of income. Maraming paparating na biyaya. No? And of course, there's a Seven of Wands. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No? Dapat alam mo sa sarili mo kung paano mo papangalagaan at proteksyonan ang iyong mga pinaghirapan. Let's see what is additional messages. Represent with the Three of Wands, there's a waiting for a soul, waiting for a ship. Kung may hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na. No, there's a travel, guys. Makakapag-travel na kayo. No? Uh, maaaring magkaroon dito ng something, a lot of transaction, communications, a travel and adventure, no? And of course, this is something, guys, with the Hangman, no? Some of you, um, magkakaroon ng, um, okay, baguhin daw dito yung deal, uh, baguhin daw dito yung perspective mo, yung mindset mo. Nakakaranas ka ng delays and cancellation dahil sa mga maling neg maling kaisipan or negative thoughts, no? Okay, thank you. Kaya ka nakaka, kaya mo na-attract yung negativities dahil sa pag-iisip ng mga negad, nega, no, negativities, no? And because there's a the King of Cups, your person is, be, kumbaga, your person is very devoted naman daw, at supportive, no? At maaaring provider pa. And because there's a Knight of Swords, some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, that because of worries, no, alisin mo yung lungkot, takot, at pangamba mo sa situations, no? What is the Nine of Pentacles?
Represent with the Four of Pentacles for saving money. Now, protection at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Now, dapat alam mo sarili mo kung paano mo po protection at papangalagaan ang iyong mga pinaghirapan. No, paano mo mapas, mapapalago ito? What is the Seven of Wands? Represent, guys, with the Ten of Pentacles. Wow, magkakaroon ka ng long term talaga. Financial windfall, unexpected financial windfall. Na magkakaroon ka ng security pagdating sa finances. And of course, sinasabi dito, you are being protected. Protektado ka. No, and of course, there's a Page of Pentacles, invest wisely. Wow. May mga bagay na ma-manifest ka dito, especially, no, sa travel mo, sa pag-ibabansa mo, or sa pagpunta mo sa kung saan-saan, ma-manifest mo daw to. No, marami kang plano maaring maisakatuparan at matupad. What is the Hangman? There's something, the Page of Swords, not being curiosity. Alamin mo kung bakit, bakit nagkakaroon ng mga balakid, negativity sa, sa situations mo. Ito yung kailangan mo mag-pay attention. No, kailangan mo alamin yan. Additional messages with the King of Cups. There's something, the Ace of Swords, with the breakthrough. Magtatagumpay ka na dito. Malalaman mo na ang kahalagahan, malalaman mo na lahat ng bagay na konektado dito sa buhay mo, sa situations mo, lahat ng bagay na ito mapagtatagumpayan mo, no? Especially pagdating sa relasyon. What is the Nine of Pentacles? Or Nine of Swords? There's a Seven of Cups. Kaya ka um, nagkakaroon ng sleepless night, anxieties, worries, that because of this confusion, naguguluhan ka eh. Hindi mo alam kung ano yung um, dapat mong gawin, ano yung unahin mo. Kasi you are also multitasker, no? Marami kang gustong gawin, marami kang gustong um, maisakatuparan, pero kailangan hinay-hinay, no? Isa-isa lang. Kung ano yung kailangan mo, kaya mo i-prioritize, yun muna. What is the Nine of Pentacles and of course the Four of Pentacles? Represent with the Two of Wands. So see, you have the power to choose. Piliin mo yung mga bagay na kaya mong gawin, no? Or piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo, no? What is additional messages with an angel spirit? With the Seven of Swords, because the Ten of Pentacles, represent with the Queen of Cups, emotional healing. Mas magiging kalmado na ang iyong emosyon. Um, sinasabi dito, magiging maayos ang iyong pakiramdam. Magiging kalmado ka na. And because there's a Queen of Queen of Pentacles, something maturity. Pagdating sa finance, kailangan mature ka. Pangalagaan, protectionan mo ang iyong finances. Ang iyong grounds, maging practical at maging mature ka. And there's an Ace of Cups. Now, there's a new love coming in. There's a spy looking watching at you. Na marami talaga sumusubaybay sa'yo. Meron dito, guys, na until now, nakastuck pa rin siya sa, sa situation. No, it means, guys, meron ditong hindi makamove on, no? Na maaaring um, may gusto sa'yo or either there's an ex. So let's see, ka-clarify pa natin yan later for the outcome. What is the King of Cups? Because the Ace of Swords.
Represent with the Three of Pentacles, collaborations, no? Kailangan mo makipag-communicate na maayos with your person, heart-to-heart conversations, na liwanagin mo lahat para na sa ganun magkaroon kayo ng something um, power couple or something, um, unity, pagkakaisa, na para maisakatuparan mo ano man yung bagay o gusto mong mangyari, matulungan ka niya. What is the Knight of Swords and the Seven of Cups? Represent with the Sun card, there's a pure positive outcome. Magiging maganda kalalabasan dito. Lilinaw na to sa'yo. Ngayon, marirealize mo na, malalaman mo na, na ano yung kailangan mong gawin, ano yung kailangan mo unahin, na magkakaroon ka ng um, positive outcome dito. What is the outcome? And of course, there's an Ace of Wands, so there's a new plans, new beginning, new ideas. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano na gagawin mo. And this is something, the Eight of Pentacles, mag-focus ka lang sa kung ano man yung bagay na meron ka, na especially sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, kailangan being dedicated, concentrations, na dapat meron ka dito. Additional messages. And of course, this is something, the King of Swords, putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mo hindi nakakatulong sa'yo, yung luho, yung bisyo, alisin mo yung mga bagay na alam mo makakasira na eksena mo. No? Lalo-lalo na yung mga tao sa paligid mo na maaaring nagdudulot ng negative um, traits sa'yo, no? Maaaring toxic, ganon. Additional messages. Additional messages with an angel spirit. There's a Knight of Cups. There's an offer talaga. May offer with a proposal. Na meron dito ang apology. May nasa-sense ako apology dito. And meron din ako nasa-sense with a higher level commitment. Two energy pagdating sa love. Na meron taong mag, may, may bagong pag, may bagong pag-ibig na papasok. And this is something na may taong babalik from the past. Additional messages. May hihingi ng apology. And may magbibigay naman, may magbibigay naman ng a romantic offer. And there's a Two Pentacles. So, kailangan mo maging balance. No? Kaya kailangan ng collaborations. Nang maayos, timbangin mo kung sino yung mahalaga. And of course, there's something, King of Pentacles, magkaroon ka ng security at practicality sa kung ano man yung bagay na meron ka. Nabigyan mo ng liwanag ang isip mo. Ano ba talaga yung uh, main purpose mo? Ano ba talaga yung purpose mo sa buhay na to? No? Ayun yung kailangan mo, kailangan mong ipanalo, kailangan mo ilaban, kailangan mo maging matagumpay, at kailangan tutukan mo ano man yung bagay o priorities mo sa buhay mo. So let's see what is additional messages. And the, of course, there's a power of the deck with the Knight of Wands, slow and steady, no? Matuto ka maging mahinahon. So let's see, alamin natin na at tuklasin natin na ang magiging eksena sa'yo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay. Shuffle muna tayo ng very light.
For finances and career, so there's a devil card in reverse, no? There's a no more toxic and there's a no more negative dito. No, and this is something that's our moment, no? May mga bagay na mabubuo na. No, may mga bagay na magsisimula ng muli. And this is something the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. May darating na, na pera, no? Na darating, uh, may darating na pera na maaaring uh, magdulot to ng pagbabago. No, this is something um, rebuilding, maaaring mabuo. Ano man yung bagay na ginawa sa yung pagkasira pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, babaliktad ng situation. No, sa kanila babalik ang sumpa o kamalasan na ginawa sa iyo. And this is something the Moon card at truth reveal. Dito ilalatag lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. And of course, this is something the Hermit card, spiritual um, journey. No? Talagang binabahagi talaga dito na walang mananalo talaga, no? At wala, walang mananaig, no? Kundi ang ating Panginoon. No, ano ko sinasabi sa'yo dito, bibigyan kasagutan at linaw lahat ng pangyayari sa buhay mo at ibabalik niya kung sino man ang sumalbahe at nang gumambala ng hindi maganda sa buhay mo. Especially pagdating sa finances, kung binigyan ka niya ng pampamalas, pampamalas din ang kanyang mararanasan. Hindi lang siya, sampu ng kanyang pamilya. And of course, there's a Six of Cups. No, di ba? It's either a friend or either um, uh, environment, no? Kamag-anak, kaibigan, o ano man yung kapitbahay, or um, meron ditong parang babalikan ng nakaraan. No? Babalikan siya ng mga bagay na ginawa niya sa iyo. No? Pagdating sa finances, manunumbalik ang sigla ng iyong pagkakaperahan at ang iyong buhay. Pagdating naman tayo sa relasyon, there's something the strength card with the confident. Basta lakas mo loob mo, maging matapang ka, alisin mo yung takot at pangamba mo. And of course, there's a something high front, matuto ka na sa naging leksyon, no, mga nakaraang relasyon mo. And of course, there's a Page of Wands na may magandang balita na paparating sa'yo. And of course, there's a Page of Cups now, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Ibig sabihin dito, parang may sumusubok ditong sirain ang inyong relasyon, but definitely, kumbaga matapang at malakas ang iyong ang iyong spiritual. So, there's a possible na hindi sila magtagumpay. There's an Eight of Swords, no? Napapalibutan ka ng toxic and negativities. Talaga maraming inggitera, no, sa inyong relasyon. And there's a Ten of Cups. Huwag ka mag-alala, magiging masaya at magiging maligaya ka at magiging maayos ang iyong pamilya at relasyon. Pagdating sa kalusugan, so there's something the Five of Cups, no? Uh, kumbaga may mga disappointment, no failures, at the same time, alisin mo yung luho, bisyo, mga walang katuturan, at makaka-recover ka na sa lahat ng pain.
No? Sa lahat ng mga struggles, no? Sa lahat ng mga nasayang, nasira, no? Nawala, no? Lahat ng bagay na yan mag-, magiging balanse na muli. Wow. No? Magiging okay na ang iyong kalagayan, sitwasyon. And of course, this is something the Seven Sword, no? Sneakiness. Marami talaga sumusubaybay sa'yo at nagsisinungaling behind your back. And of course, at the same time, no, umiwas ka sa mga bagay na bawal, no? Yung mga bawal dito, kinakain mo, iniinom mo, ang tigas ng ulo mo. And there's a ten of one something burden, nagbibigay balakid sa'yo, nagbibigay pasakit sa'yo. Iwasan mo na yan. And there's a two of cups with a partnership. No, magkakaroon na maayos na um, kaugnayan dito na relasyon. And of course, um, basta limitahan mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. So there's something the part of the with the Justice card, hustisya at karma. No? May karma talaga na maaaring magma, magwawagayway talaga sa eksena mo. So let's see what is the magical fairy messages. Advices, of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. And of course, kung nakapili ka na sa magiging sagot sa tanong mo, comment down below kung ano number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. At malalaman mo ang sagot ng um, napili mong number sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. With the magical fairy messages represent what? So let's see. Alamin natin anong magiging ganap mo with the magical fairy messages and advices. Let's see. And of course, guys, there's a something, ano, children, some of you may mga anak ka na, no, baka ito yung purpose mo sa buhay, or parte sila ng purpose mo, and you got the power. Now, use your ability to resolve this situation, and you can do it. Kayang-kaya mo naman daw mabago ang sitwasyon mo. And there's a winter season, the answer to your prayers is here. No? Na maaaring masagot na lahat ng katanungan mo, lahat ng mga pinagdasal mo, maaaring ibigay at ipagkaloob na sa'yo. What is the yin and yang oracle card? Represent what? And there's something comfort zone. So, kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. Sa mga bagay na kinakatakutan mo. Sa mga bagay na iniiwasan mo. And there's a masculine na maaaring yung person mo is maaaring uh, mataas at malakas ang pinaka-masculine energy niya, or either you're dealing with a masculine or divine masculine, or either you are also divine masculine. Okay. And this is something a past and lack and suffering. Nagsasuffer talaga ang mga bagay na nangyari from the past. So, meron talagang bagay na nangyari sa'yo sa nakaraan na maaaring nag-suffer ka ng lahat ng bagay na yon. So, ngayon, luluwag at magiging maayos na ang iyong kalagayan at sitwasyon. No? Muling pagbangon. And synchronicities, guys, there's a something in silence. Maganda yung tikong bibig. Don't, um, don't post by social media and any social platforms. No? Huwag kayo magsuso mag-show, mag-reflex ng kahit na ano, kasi napapalibutan ka ng mga inggitera. And because there's something a fighter of the lost thing, so may mga bagay na hinahanap ka na nawala. So, kailangan marunong ka mag-appreciate ng mga bagay-bagay. No, siguro kaya inalis yan, tinanggal yan, kasi it's an opportunity for you na kailangan mong um, tanggapin na hanggang dun na lamang. And because there's something raven, may aswang at meron talagang, meron talagang um, Gumagawa ng sumpa o kulam sa'yo. So, but definitely, maaaring um, isang hudyat o isang mensahe to na maaaring um, nagbibigay kaguluhan lang sa isip mo. No? Talagang ginugulo ka nito even sa panaginip mo, even sa pagtulog mo. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? Kaya ka huwag kang magtataka ha, nagigising ka sa of nowhere. Nagigising ka ng alanganing oras sa madaling araw, alas dos, alas tres sa madaling araw. No, some of you pa nga hindi nakakatulog eh. No? And then of course, there's something in secret admirer. Some of you meron ditong may lihim na gusto sa'yo. No? Lakas ng tama sa'yo. And there is a magnetic attractions, no? Iba yung atake nitong ka, ng tao na to sa'yo. Ma maaaring mahal na mahal ka ng tao na to, or maaaring malakas, mataas talaga ang tama niya sa'yo, no? What is an angel's number? Angel's number represent with a zero six zero six with a commitment. Now, applying honesty and light daily is a fast track to create something a peaceful and meaningful life. It's how you find solution and comfort. Release worries by speaking your truth and expressing um, emotional regularly. Open up, the best is yet to come. So, see, kailangan na tutukan mo and of course, kailangan hanapan mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas, saan magiging maganda daloy ng sitwasyon mo, saan na magiging maganda ang kalagayan mo. Huwag kang mag-alala. Ibabahagi lahat ng katotohanan na dapat mong malaman, lahat ng bagay na isakakaayos ng iyong pamumuhay. So, lahat ng bagay na yan, kailangan mong matuto kang i-apply sa sarili mo na pawang katotohanan at pawang um, totoong nararamdaman lang ang ibabahagi mo dito. What is the Money Move Oracle deck? And of course, there's a looking, seek and you shall find. So, hindi mo hahanapin, hindi mo aalamin, hindi mo makikita. Ganun yon. So, let's say, there's a clarifying for a love situation. So, kung may hinahanap kang kasagutan, hindi mo raw yan malalaman kung hindi mo hahanapin ang kasagutan sa tanong mo. No? What is a clarifying for a love situation? Finding forever. Your path holds infinite possibilities if you dare. No? Kung talagang hahanapin mo yung taong para sa'yo, makikita mo. No? Nasa sa'yo nakasalalay ang paghanap ng forever mo. What lies beneath with the future? So, ibig sabihin, huwag ka lang daw magiging pihikan. No? At huwag ka syempre ma- magiging um, torpe, if, if ever, di ba? Kailangan handa kang um, tuklasin, no? And of course, halamin, hanapin kung sino talaga yung para sa'yo. Di ba? So, what is what lies beneath with the future? So, represent with the bad choice, bad choices. No, some of you guys, no, meron kang mga pinili na maaaring nagkamali ka. No? And of course, there's something fighting for what you love, claiming what yours love is a battlefield, no? Kung talagang mahal mo yung isang bagay na yan, kumbaga kailangan nilaban mo, no? Kahit mali ang pinili mo, kailangan kung itong bagay na gusto mo, ilalaban mo. Shadow work represent what?
Limiting uh, beliefs, mindsets of self-realization. Ultimately, you become what you believe. No? Kung naniniwala ka sa kung sino ka man, no? Kung ano man yung buong pagkatao mo, ano man yung kakayanan mo, kung naniniwala ka dyan, ikaw yung magiging ganyan, di ba? Magiging matagumpay ka kung iniisip mo na magiging matagumpay ka. Ganun yon. No? Positive thought create a positive result. No? Let's see, there's a clarifying for a life situation. So, let's see what is the clarifying for a life situation. Represent with the sick truth. No, ipapakita talaga, puro, puro, puro pagpapakita ha. Talagang ibabahagi lahat ng bagay na dapat mong malaman at dapat mong maunawaan. Embrace clarity and as revelation unfold, keep an open mind for an answer, illuminating the path to understanding. So, lahat ng bagay o katotohanan to, maiintindihan mo na kung bakit nangyayari ito. Ooh, what is the path of the light? Represent what? Spicy, guys, diba? Kung bakit mo to nararanasan lahat ng kaguluhan, lahat ng kamalasan, lahat ng bagay sigalot sa buhay mo, lahat ng bagay yan ipapaalam na sa'yo. What is the path of the light? Represent what? And because there's a victory, lahat ng bagay nito mapagtatagumpayan mo. Oh my God. I have growth within the universe, discovering the higher wisdom that lead me to the victory by directing my thoughts to clarity. I cultivate my wisdom and love and kindness within myself. With this, I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So, see, alam mo sa sarili mo, ginagabayan ka at sinusuportahan ka ng ating mga gabay, ng ating mga angel spirit. Alam mo sa sarili mo, mapagtatagumpayan mo to na may lakas ng loob at tiwala sa ating Panginoon. Diba? So, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, nandito tayo with the pick a card, yes or no. So, umpisa na natin with the, with the number one, no? Kung sino yung nakapili na number one, ito na yon. And there's a yes. Fulfilling your desires, being reflect, uh, refresh, moving. No, dadaloy na, gagalaw na, kikilos na, at magtutupad na to sa mga pangarap at inaasam mo. At makakapagsimula ka muli. There's a yes. There's something, a gift. No, parang may gift. Number two, there's a yes again. You have the answer opening door success. No, binibigyan ka na ng kasagutan sa lahat ng tanong mo at itong pintuan na to ang magbubukas ng panibagong chapter sa buhay mo. Oh. Number three. Okay, there's a number three with a yes. No, you have a right on time. Do it now. Seize the day. So ngayong araw na to, gawin mo na itong tama, uh, itong bagay na to dahil ito yung tamang panahon at tamang pagkakataon para maisakatuparan mo na to. This is your moment. No, this is this is the time. Kaya kailangan kumilos ka kung gusto mo mapasayo at mapanghawakan ito. So guys, this is a special gabay for the month of July seventeenth, ay July eleven hanggang July seventeen for the sign of Scorpio, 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 Scorpio.
Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Direct. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!